Ang F sixteen Block seventy ay itinuturing ngayong pinakabagong henerasyon ng Fighting Falcon na nagbibigay ng bagong pag-asa sa modernisasyon ng sandatahang lakas ng hukbong himpapawid ng Pilipinas. Sa loob ng maraming dekada, nakaranas ng malaking kakulangan ang bansa sa modernong kagamitan at madalas ay umaasa lamang sa mga training jets o second-hand aircraft mula sa ibang bansa. Ang desisyong bumili ng F sixteen Block seventy ay bunga ng mahabang panahon ng pagsusuri, pakikipagnegosasyon, at pagtitimbang sa limitadong budget ng depensa ng bansa. Ngunit ang pagpasok ng proyektong ito ay malinaw na nagpapakita na handa ng harapin ng Pilipinas ang mga hamon ng makabagong digmaan sa himpapawid. Ang F sixteen Block seventy ay hindi isang ordinaryong eroplano sapagkat ito ang pinaka-advanced na bersyon ng kilalang multirole fighter na ginagamit ng higit sa dalawampung bansa. Ang modelo ay may makabagong teknolohiya gaya ng A N, A P G eighty-three A E S A radar na kayang mag-detect ng mga target sa mas malayong distansya at may kakayahang sabayan ang mga modernong jet fighters ng ibang bansa. Dagdag pa rito, ang disenyo ng Block seventy ay mas pinatatag upang tumagal ng mas mahabang oras ng serbisyo, bagay na makakatulong sa Pilipinas upang makatipid sa maintenance at dagdag na gastos. Sa konteksto ng seguridad sa rehiyon, napakalaking papel ang gagampanan ng F sixteen Block seventy para sa Pilipinas. Ang West Philippine Sea ay matagal ng sentro ng tensyon, lalo na't patuloy ang agresibong pagkilos ng ilang bansa sa lugar na iyon. Sa kabila ng mga diplomatikong hakbang, hindi maitatanggi na kailangan ng Pilipinas ng konkretong depensa na kayang magbigay ng deterrence o babala laban sa anumang posibleng pananalakay o paglabag sa soberanya. Ang F sixteen Block seventy ay isang mabisang sagot dito sapagkat hindi lamang ito kayang makipaglaban sa himpapawid kundi mayroon din itong kakayahang magsagawa ng ground attack gamit ang mga precision-guided munitions gaya ng J D A M at iba pang smart weapons. Sa air-to-air combat, ang paggamit ng A I M one hundred twenty AMRAAM at iba pang missile systems ay magbibigay ng kalamangan sa mga Pilipinong piloto sa anumang engkwentro. Hindi maikakaila na ang pagdating ng mga modernong fighter jets na ito ay magpapataas ng antas ng kumpiyansa at kakayahan ng hukbo, na dati-rati ay madalas na nakikitang dehado kung ihahambing sa mga karatig na bansa. Bukod sa teknikal na aspeto, ang F sixteen Block seventy program ay may kasamang malalim na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ang pagbili ng ganitong klaseng eroplano ay hindi lamang simpleng transaksyon ng kagamitan kundi isang buong pakete ng suporta, training, at maintenance. Kailangan ng Pilipinas na maghanda ng mga pasilidad na kayang mag-accommodate ng ganitong uri ng advanced aircraft, kabilang na ang modernisasyon ng mga airbase at pagbibigay ng sapat na training sa mga piloto at ground crew.
Ang mga Pilipinong piloto ay kailangang sumailalim sa masusing pagsasanay upang magamit ang lahat ng kakayahan ng jet, mula sa paggamit ng radar hanggang sa electronic warfare systems. Sa kabilang banda, ang mga ground personnel ay dapat maging eksperto sa pagpapanatili ng makina, avionics, at iba pang sensitibong bahagi ng F sixteen. Ang lahat ng ito ay nangangailangan ng malalim na kooperasyon at matibay na ugnayan sa mga partner tulad ng Lockheed Martin at U S Air Force. Kung titingnan sa mas malawak na perspektiba, ang pagkakaroon ng F sixteen Block seventy ay nagdadala rin ng simbolikong halaga. Ipinapakita nito na ang Pilipinas ay seryosong nagsusumikap na huwag manatiling dehado at nakadepende lamang sa tulong militar ng ibang bansa. Bagamat totoo na malaking bahagi ng sistemang ito ay galing sa Amerika, hindi maikakaila na ito ay hakbang tungo sa mas matatag na pambansang depensa. Politikal din ang epekto nito dahil nagpapadala ng malinaw na mensahe sa rehiyon na ang Pilipinas ay hindi basta-basta mapipilitang umatras kung may banta sa kanyang soberanya. Ang mga ganitong uri ng modernong kagamitan ay hindi lamang para sa digmaan kundi nagsisilbi ring pangsuporta sa diplomasya, sapagkat mas pinapakinggan at nirerespeto ang bansang may kakayahan na ipagtanggol ang sarili. Gayunpaman, hindi maikakaila na maraming hamon ang kaakibat ng proyektong ito. Isa na rito ang napakataas na halaga ng F sixteen Block seventy. Ang isang unit kasama ang armas at training package ay nagkakahalaga ng mahigit one hundred twenty dollars milyon, isang malaking gastusin para sa isang bansang limitado ang budget para sa depensa. Maraming sektor ang nagsasabing mas makabubuti kung ilalaan na lamang ito sa edukasyon, kalusugan, o infrastruktura. Subalit kung susuriin, ang pagtatanggol sa soberanya ay isang pundasyon ng lahat ng ito, sapagkat paano makapagtatayo ng mga paaralan o ospital kung wala namang katiyakan ang seguridad ng bansa. Ang isa pang hamon ay ang dependency sa Amerika bilang pangunahing supplier. Kung sakaling magkaroon ng pagbabago sa politika o tensyon sa pagitan ng dalawang bansa, maaring makaapekto ito sa supply ng spare parts at armas. Kaya't mahalaga rin na pag-isipan ng Pilipinas ang diversification o paghahanap ng alternatibong sources upang magkaroon ng flexibility. Sa kabila ng mga hamong ito, positibo pa rin ang nakikitang kinabukasan para sa sandatahang lakas ng hukbong himpapawid ng Pilipinas. Ang pagkakaroon ng F sixteen Block seventy ay hindi lamang simpleng pagbili ng eroplano kundi isang pagtalon tungo sa bagong henerasyon ng depensa. Kung magagamit ng maayos, ang mga jets na ito ay magsisilbing pundasyon ng pangmatagalang estratehiya ng bansa para sa air defense at maritime security. Hindi rin malayong ang programang ito ay maging batayan ng susunod na modernisasyon, tulad ng posibleng pagkuha ng mas advanced na aircraft gaya ng F thirty-five Lightning two sa hinaharap. Sa kabuuan, ang pagdating ng F sixteen Block seventy sa Pilipinas ay isang makasaysayang kaganapan na magbabago sa direksyon ng pambansang depensa.
Ito ay hindi lamang teknikal na pag-unlad kundi simbolo ng determinasyon at tapang ng bansa na ipaglaban ang kanyang karapatan sa kabila ng limitadong yaman. Sa paglipad ng mga modernong fighter jets na ito sa kalangitan ng bansa, dala nila ang mensahe ng lakas, pag-asa, at pagbabago. Sa mga darating na taon, ang F sixteen Block seventy ay hindi lamang magiging bahagi ng arsenal ng Pilipinas kundi magiging tanda ng bagong yugto ng kasaysayan kung saan ang bansa ay handa ng tumindig at ipagtanggol ang kanyang soberanya laban sa anumang